Good day, kami ni Nurse. So, gabi ngayon at November 31, 2022. So, yung milyonaryotips natin ngayon, dapat mong malaman, eh, simple lang. Simple lang ang milyonaryotips natin ngayon. Kasi meron tayong 10 na about sa mga sales, benta. Ngayon, ang pag-uusapan natin ngayon, eh, about sa buyer o costumer, okay? Kasi yung buyer, bibili yon. Ibig sabihin, bumili siya, bagong costumer, eh bagong mamimili o costumer, bagong costumer. Ibig sabihin, yung buyer na yon, isa yon sa mga kailangan natin. Kasi, siya yung first encounter natin sa negosyo natin o sa serbisyo o sa produkto natin binebenta sa negosyo natin. Kasi, yung buyer, hindi pa tayo kilala. Kumbaga, sinubukan lang tayo. Nakita lang yung ating post o ads o product o service na kailangan nila. Ibig sabihin, yung buyer na yan, eh talagang totally na gusto niyang subukan yung produkto mo o yung serbisyo na ibibigay mo sa kanya. So, ano mangyayari? Yung buyer na yon, malaking potential yon na gamitin mong pera na magamit mo para maging costumer. So, pag sinabing buyer, first time yan sa negosyo mo. First time yan na bibili ng product mo o bibili ng serbisyo mo. Kaya kailangan magustuhan niya yung serbisyo mo o product mo. Napaka-importante yun, okay? So, para mas malaman mo pa yung vlog natin na to, bago tayo magpatuloy sa pangalawang topic natin na costumer, so mag-subscribe ka sa ating YouTube channel na Milyonaryotips. Sigurado ako marami kang matututunan dito. Kung namumroblema ka sa negosyo mo, bakit walang kita at bakit hindi ka tumatagal sa negosyo, bakit hindi mo napapalaki. So tara, umpisahan natin yung number 2. Dalawa lang naman kasi yan eh, costumer. So pag sinabing costumer, ito na yung kaibigan mo na. Kaibigan mo na siya na talagang palagi na bumibili ng produkto mo, palagi na bumibili ng serbisyo mo. Kumbaga, gusto niya na yon. Addict na addict na siya sa product mo. Talagang, kumbaga sa pagkain, eh talagang nasa routine niya na. Kumbaga, tubig niya na sa katawan. Kumbaga sa hangin niya na sa katawan. Ganun na yung costumer mo. Okay? Ganun na yung takbo ng costumer, daloy niya. Kumbaga, hindi siya mawawala sa kanyang yung produkto mo o serbisyo mo sa pang-araw-araw niyang buhay o pang ano niya, pang sunod-sunod na na pangangailangan niya. Paggising sa umaga, sa tanghali, sa gabi, bago matulog, ganyan. Wala pa siyang, hindi siya talaga totally na na Baga sa ano, talagang hindi siya mamubuhay nang wala yung produkto mo. Ganon. Parang tubig siya, okay? So, kung gusto mo pang malaman about sa mga technique dito sa ating vlog, sa mga costumer at buyer, eh, mag-subscribe sa ating YouTube channel. Kasi magbibigay ako ng iba't ibang sample na susunod na mga vlog ko about dito sa vlog natin na to, okay? Kasi sobrang dami ng costumer eh, sobrang daming buyer. Kailangan ko ma-explain sa inyo mabuti sa mga nagnenegosyo, sa mga gustong makita kung paano gumagana ang negosyo. Kasi, di ba, target natin maging milyonaryo. So, kailangan malaman natin yung mga bumibili sa atin, o yung buyer natin, o customer natin, o kung paano natin sila mapapalaki, paano sila dadami, okay? So, kung namumroblema ka naman sa mga benta o sales mo, may vlog na tayong ginawang 10 doon, 10 vlog yon. So, kailangan mong panoorin yon. Pero, yung susunod na vlog natin, mag-aan tayo, explain tayo ano ba yung buyer, ano ba yung customer. So, okay. So, ayan ka. Dito sa Milyonaryo Tips, sigurado ko marami kang matututunan dito na kung paano ka magnenegosyo, kung paano mo mapapalaki yan, paano mo mapuprovide yung lahat ng pangangailangan ng customer mo. Kasi ganoon ang customer eh. Masyadong maraming hinihinging kailangan. Magbibigay sila, magbabayad sila sa'yo, basta mabigay mo yung kailangan nila. Ganon. Bilang isang nagnenegosyo o gusto maging milyonaryo, eh kailangan mo malaman kung ano yung mga hilig ng customer mo. Okay? Kung ano yung tinatakbo ng utak nila. Kung ano yung tinatakbo ng market. Kung ano yung possible na ibigay mo sa customer mo. Kasi ang customer sobrang selan yan. Pero masaya sila sa ipoprovide mong produkto so, o serbisyo. So, ano yung pinaka-part mong bilang isang gusto maging milyonaryo o nagnenegosyo, ano yung pinaka-part mo para ma-provide mo yon? Kasi madaming market, madaming buyer, maraming customer, iba-ibang klase. May level 1, may level 2, may level 3, may level 4, may level 5, may level 6, may level 7, may level 8, may level 9, siyempre may level 10. Agad 10 lang muna yung di-discuss natin sa mga susunod na vlog natin. Kasi gusto ko malaman nyo na magkaroon kayo idea. Kasi yung iba masyado na maselan. Maselan na yung iba eh, hindi na masyadong ano, baga. Kasi hindi porket tao, eh buyer na. Hindi porket markado o magulang, ina, anak, eh, customer na o buyer na. Iba-iba yan. May mga iba-ibang level yan. May iba-ibang diskarte yan. So, ano yung dapat mong malaman dito sa customer o sa buyer? Kailangan mo malaman kung ano-ano yung mga tinatakbo ng buhay nila, ano-ano yung ginagawa nila, okay? So, kaya kung ako sa'yo, eh, mag-subscribe ka na sa ating Milyonaryotips. Siyempre, dito sa Milyonaryotips, matututunan mo kung paano ka maging milyonaryo at matututunan mo kung paano ka magnegosyo. Ibubulgar ko lahat ng aking nalalaman at na-experience sa pagnenegosyo. Kasi hindi basta-basta ang negosyo. Kaya kung magnenegosyo ka, dapat seryoso ka. Seryoso kang ipatupad yun. Kailangan meron kang willingness. Kasi kung wala kang willingness para maging milyonaryo, hindi mo magagawa yun. Kasi ang negosyo, sobrang daming trabaho, sobrang hirap, sobrang, kumbaga, nag-aaral ka, ganon. Yung pag-aaral, hindi siya, yung 1 + 1, hindi ganon. Ibang pag-aaral. Kasi ikaw mag-a-adjust. Ikaw ang magsasabi kung ano yung ano mo, kung ano yung dapat mong gawin. Kumbaga, more yung adjustment. Ganun kasi para maging milyonaryo eh. Kailangan mo mag-adjust. Kung hindi ka mag-a-adjust, sino mag-a-adjust? Habang buhay ka na magiging kung ano ka ngayon, ganun ka na. Hindi mo na mabago. Pati yung magiging asawa mo o magiging anak mo, ganun na rin. Okay? So, bilang isang nagpapayo na Milyonaryotips nga itong vlog natin, sigurado ako na na binata ka. Kung may ano ka, mayroong, o kaya may anak ka na, binata. Bilang isang lalaki kasi kung binata ka, dapat nakahanda ka. Okay? So, yan lang muna yung vlog natin. Kung paano maging milyonaryo, okay? Thank you.